Hey, shout out mga idol, no. Labi na karon sa Ligog Dagat. Mao sa di mo kuha karon, mga idol, oh, video, no, content ako, mga idol. Paki-like lang ko, mga idol, bisag isa lang ka buok like, no. Okay na na sa kuha, mga idol. Dako na na pasalamat ako sa inyo ha. Lagi ba og mo subscribe mo sa akong channel, mga idol, no. ARGEMTV. Nindot kay, mga idol, oh, diri liguan, no. Kita niyo sa kanindot nito, mga idol. Ang dagat din niya. Na. Wow. So, kita ni mga idol, oh. Tuldulan nato, mga idol. Yan. Mga view, mga idol, oh. Nindot kayo. Astig kay, mga idol, no. Na shout out sa nga naligog dagat di aron asa mo dapit, no. Diri ni makita, mga idol, sa Davao Oriental. No, sa San Ignacio, manay Davao Oriental. Nindot kayo, mga idol. Wow. Sa dinhi sa mga dagat.